Harvey! <laughs> Parang tanga naman to eh! Nasaan ka na? Harvey! <laughs> Sinusumpa ko! Hindi, hindi mo makikita ang anak mo! Harvey!
Hoy, Sarah. Ano yan? Pinagagawa mo dyan? Kumain ka na ba? Hoy, Sarah, nakikinig ka ba? Ikaw, may kasalanan ka pa sa akin, ha? Ano yung nababalitaan ko na si Harvey, lagi ka na namang hinahatid dyan. Di ba pinagbawalan na kita? Ha? Magpaliwanag ka. Lagi na lang gusto mo sinisita kita eh. Alam mo naman na hadlang na hadlang ako sa kanya. Ha? Ba't di ka nakikinig sa akin? Ang hirap sa'yo, hindi ka naman marunong makinig eh. Para ano pa at naging kuya mo ako at hindi ka naman nakikinig sa akin? Ha? Sumagot ka! Ang hirap kasi sa'yo. Pinag-usapan na natin na tigilan mo na si Harvey. Pero ano? Nakikipagkita ka pa rin ng palihim? Ha? Sarah naman! Respeto na lang bilang kuya.
Kuya, matanda na ako. Alam ko na ang tama sa mali.
Pero nag-aaral ka pa, Sarah. Di ba? Paano na yung pinangako mo noon na magtatapos ka ng pag-aaral? Tapos ganyan? Ha? Nakikipagkita ka na lang kung kani-kanino. Kay Harvey na yan. Na hindi ko pa alam ay tinatago mo pa. Para ano? Ha, Sarah, para ano pa?
Eh di ba ikaw lang din naman ang dahilan kung bakit ko tinatago? Kasi simula't simula pa lang, kontra ka na sa relasyon namin.
Yun naman pala eh. Alam mo naman na bawal na bawal kung pinapupunta siya dito, di ba? Pinagbabawal ko na yon, matagal na. Pero anong ginagawa mo? Patuloy ka pa rin. Anong silbi ko? Ha, bilang kuya dito?
Ang hirap
Akala mo kasi ikaw lagi yung tama eh. Yan ang gusto mo. Ikaw yung nasusunod.
At sumasagot ka pa, ha? Eh ano kung ako masunod dito? Pamamahay ko to. Kinupkup na nga kita dito eh. At ako rin ang gumagastos sa pag-aaral mo. Di ba? Pag ganyan ka ng ganyan, Sarah. Oh, mas mabuti pang iba ka na tumira. Oh, nagdadabog ka pa dyan.
Oh, ba't mo ako pinatawag? Asan kuya mo?
Eh, umalis. Galit na galit na naman sa akin.
Bakit?
Sakal na sakal na ako kay kuya. Paano ko pa masasabi sa kanya na buntis ako kung sa relasyon pa lang natin, hadlang na hadlang na talaga siya.
Paano gagawin natin ngayon? Ano masabi sa'yo kanina?
Ayaw ka daw niyang makita na magkasama tayo.
Baka dumating bigla yun, ha?
Harvey, tulungan mo ko. Itakas mo na lang kaya ako.
Ano?
Hindi ko na talaga kaya. Sakal na sakal na ako sa kanya.
Sigurado ka ba doon sa desisyon mo? Sigurado ka? Kaya ano na lang sasabihin ng kuya mo?
Pwede na lang.
Ako, walang problema sa akin. Kaya kong panindigan ikaw, pati yung bata. Ikaw yung iniisip ko, tsaka yung kuya mo.
Eh, kung iisipin pa natin si kuya, baka maapektuhan lang yung bata.
So ano, tatakas tayo. Mamayang gabi na agad.
Um, hanapan ko ng tiyempo.
Sige.
Tawagan na lang kita kapag umalis siya, tapos kita na lang tayo.
Doon na lang sa dati, mga seven ng gabi. Basta tumawag ka, bago ako umalis ng bahay, ha?
Hintayin kita.
Oh, sige na, baka dumating pa kuya mo nito. Ingat ka dyan, ha?
Yeah.
Oo. Ate, kakagaling ko lang kala Sarah ngayon. Napagdesisyon na namin na aalis na kami. Dahil nasasakal na daw siya sa kuya niya eh. Ayoko nang maapektuhan ng bata, pare ko.
Eh, saan kayo pupunta?
Siguro sa probinsya muna.
Sigurado ka na ba, Harvey?
Nasasakal na daw kasi siya sa kuya niya. Baka mamaya maapektuhan naman ng bata.
Alam mo, masama man na maging ganito, na parang kinukonsinti kita. Kahit nag-aalala ko bilang ate mo, kasi hindi ko alam kung kakayanin niya na kayo lang. Pero Harvey, tuwing nakikita kasi kita na nahihirapan, alam ko simula noon ayaw sa'yo ng kuya ni Sarah. Pero patuloy ka lang lumaban, pinaglaban mo siya.
Hindi ko alam kung anong magiging reaction ko, kung anong mararamdaman ko, kung papayagan ba kita o pipigilan kita. Pero sa pagkakataong to, ang alam ko lang kailangan kong magtiwala sa'yo. Kailangan kong magtiwala sa'yo na kaya mong panindigan yung pamilya na binuo mo. Ayoko kasing dumating sa time na katulad din ng anak ko, ni Leleng, hindi pinanagutan ng ama niya. Lumaki siya na may kulang sa buhay niya eh. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula, pero Harvey, alagaan mo yung mag-ina mo ha.
Pangako po yan, ate.
Pakiramdam mo, nahihirapan ka, huwag kang magdadalawang isip na tumawag sa akin ha. Nandito lang ako lagi para sa inyo ha.
Opo. Kayo lang naman tatakbuhan ko dito.
Sige.
Maraming salamat sa pagtulong sa problema ko. Pero sige na ate, kailangan ko nang mag-asikaso ng gamit. Baka mamaya tumawag na po si Sarah.
Mag-iingat kayo, Harvey ha.
Tatawag naman po ako agad. Maraming salamat po ate. Mag-ingat kayo dito ni Leleng. Tatawag naman po ako lagi sa inyo.
Kayo din.
Sige na, mag-iimpake na po muna ako. Baka tumawag na po si Sarah. Sige po.
Hoy, Sarah. Iwan ka muna dito ha, at ako'y pupunta dun sa barkada ko. Baka gabihin na ako ng uwi.
Ingat po kayo.
Teka lang, ba't ano yung mga damit na yan? Ba't ang dami naman namang damit dyan?
Ah, yung nilabahan ko po kagabi, tinitiklop ko lang.
Ah. Oh. So paano? Iwan muna kita dyan.
Sige po, ingat.
Yung bahay ha, yung pintuan, huwag mong iiwanan na bukas yan. Baka madaling araw na ako makauwi, ha?
Ingat.
Sige.
Kabilis. Hello? Harvey? Pagkakataon na natin to, umalis si Kuya. Mamayang madaling araw pa daw siya babalik. Pwede ka nang pumunta ngayon. Hihintayin kita sa Jasmine Street. Bilisan mo ah. Oo, ito okay na yung gamit ko. Bilisan mo, ikaw na lang hinihintay ko. Baka maabutan pa tayo. Darating ka ha. Hintayin kita. Hintayin kita, darating ka ha.
Sige, ingat. Harvey! Nasaan ka na? Harvey! Napakadaya mo naman eh! Sabi mo darating ka, nasaan ka na? Napakadaya mo! Di ba nangako ka? Napapanindigan mo ako, na mahal mo ako, pero nasan ka? Sabi ko, hihintayin kita. Nandito ako, sa Jasmine Street. Nasaan ka na? Harvey! Harvey!
Sarah, pasensya ka na, nahuli ako ah.
Nasaan ka na, Harvey?
Sarah, dito ako.
Nasaan ka?
Uy, Sarah, dito ako.
Tama pala si Kuya. Tama pala siya na hindi mo ako paninindigan.
Sarah, ano sinasabi mo?
Napakadaya mo, Harvey! Napakadaya mo!
Sarah, nandito ako. Uy! Late lang ako. Anong nangyayari sa'yo?
Tama nga si Kuya. Dapat di na lang ako pumunta dito.
Uy! Sarah, anong nangyayari sa'yo?
Napakadaya mo! Sabi mo, mahal mo ako! Sabi mo, darating ka, pero nasan ka?
Sarah, andito ako sa harap mo. Ba't di mo ako nakikita?
Nasan ka?
Jasmine Street, ito ako. Sa harap mo. Anong problema? Ito ako.
Sabi mo, hintayin kita. Nandito ako naghihintay sa'yo, pero nasan ka? Wala!
Uy!
Uy! Uy, huwag kang magloko ng ganyan, uy. Sarah!
Napakadaya mo naman eh.
Dito ako. Ano sinasabi mo?
Paano na kami? Paano na kami ng anak mo? Sabi mo, paninindigan mo kami.
Sarah, ito ko, oh. Ano ba? Okay ka lang ba, uy?
Harvey! Parang tanga naman to eh! Nasaan ka na? Harvey! Sinusumpa ko! Hindi, hindi mo makikita ang anak mo! Harvey!
When the time is right and I'm not alone, I will conquer this and bring you home.